Hello guys, magandang gabi. Tahimik ng lugar namin. Walang katao-tao ang kalye. Masyadong tahimik. Mga nagdadaan sa sasakyan. Ito yung tindahan. Pasko na. Pasko na. Meron green lights eh. Pasko na. Dumating yung ano ko, bayaw ko. Pati ni Missus Pasyal sila. Ayan yung motor niya. So, yun siya. Yung bahay ng bahay. Ganda. Meron yung bumabalik ko na sasakyan. Tahimik ang kalye. Walang katao-tao. <laughs> Dilim dito. Dilim. Tahimik. Katao-tao. Hmm, siya natin na. Video-video tayo dito. Walang kanto lang sa kanto. Ang tao ito, kainan. Tahimik. Tahimik ang kalye. Linis. Ang linis ng kalye.
Ito na. Bakit parang mahina sa aking mic? Mahina ang mic na. Hello. Kala, kala ko mahina. Labas na yung ano, mga alaga. Ayan o. Tsaka yung isa. Ito na mga kaibigan, oh. Dumating na naman yung tambay dito.
So guys, nandito na po kami.
Dumating na yung mga tambay dito. Ayan oh. Yung vlogger ko nakasama oh.
Guys! What's up, guys?
So, what's up mga kaigan?
So what's up mga kaigat?
Dumami na na.
Ay, igat!
Kaigat. <laughs>
What's up mga igit?
What's up, guys? Kani akong iingon guys. Na ako i-share sa inyo guys. Kay kusog kayo power kayo motor guys. Kani guys, no, may one hundred kapangita og kalaban guys.
Pila, pila, pila ka, pila guys.
Kam hindi yan kamuti racing ah.
Kani guys.
<laughs>
Kuha ni siya kaning potato casing ni.
Jason's Barbershop.
Galing dito oh. Oh. Mio. Kawasaki.
Kapila ni kay kulo. Ito kulo.
Aris. Ah, Raider oh. Kaibigan, Raider yan.
Kaigan.
Honda.
one hundred lang.
Honda, daming mga motor dito. Ano to? Anong, anong motor to? R S.
Pagkahan mo.
Yan, R S. Ito, R S din. Ito, ano to? Dito, R S. <laughs> Vlogger yan, no? <laughs> Kasamang vlogger yan, no?
Ay!
<laughs>
Ay!
Still moving face, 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 face.